Mga uri ng sahod. Una, sibuyas na sahod. Ito yung sahod na kapag hinati-hati mo sa gastusin, mapapaluha ka. Pangalawa, pampapayat na sahod. Ito yung sahod na habang tumatagal, pakonti ng pakonti, ang natitirang pangkain mo. Pangatlo, magic sahod. Ito naman yung sahod na konting kumpas lang ng kamay at abrakadabra, wala na siya. Pang-apat, malabagyong sahod. Ito yung sahod na di ka sigurado kung kailan ito darating at kung gaano ito tatagal. Panglima, korning pelikulang sahod. Ito naman yung sahod na tinatawanan mo na lang para di ka mabwisit. Pang-anim, konserbatibong sahod. Ito yung sahod na nakakawala ng inspirasyon. Pangpito, baog na sahod. Ito naman yung sahod na kahit anong trabaho ang gawin mo, wala pa rin kalalabasan ito. Pangwalo, reglang sahod. Ito yung sahod na isang beses isang buwan lang dumating at tumatagal lang ng tatlong araw. Alin sa walo ang sahod mo?